Ayan, oh, eto pa. Yan ang ating red clarkii. So yan, di naman lumalabas yung mga A R C. Ayan dyan sila sa loob. Kailangan mahilig magpakita, oh. Ayan, oh.
Hello! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito tayo sa ating uh, likod ng bahay, no? Ngayon ay titingnan natin yung alaga nating crayfish. Uh, nandito lang siya pansamantala sa likod dahil uh, hindi ko pa siya nauwi. Uh, one week pa bago ako makauwi. So, tingnan natin kung ano yung makikita natin dito.
Yan na po ang ating alagang crayfish. Ang tubig po yan ay nasa three inches lang ang taas. At nakalagay po yan sa plastic tub. Meron na tayong filtration dyan. May aerator na rin tayo. Yung parang makahigop ng dumi, ano, mayroong dumi na siya ulit, oh. Para malinis ang ating tub, no. Ganon din po din sa, sa, sa kabila. So ito yung A R C natin. Kung tawagin ay Australian Red Claw. So, ayan po. Medyo malabo lang yung gilid kasi nga po plastic po yan. Hindi po yan salamin or glass. So ito naman yung ating Red Clarkii. Ayan. Patago po sila yan. So pagdating ko dito kanina ay nag-made sila. Kaso hindi natin na kunan ng uh, video, no? Kaya ayan. Nung tayo dumating ay bigla silang naghiwalay. Ayan. So ayan pa rin ang ating dahon ng talisay. Kung mapapansin nyo, you know, punit-punit na yung mga dahon kasi kinakain po nila. At meron na rin tayong azolla. Dumating na yung ating order na azolla. Ayan. Pwede nating pakain sa ating mga alagang crayfish, tilapia, hito, pwede sa mga alaga nating chicken at mga alagang pig. Ano? Ayan.
So, maaari tayong makatipid at hindi tayo masyadong magastusan sa pagbili ng mga feeds. Mayroon tayong panghalo o alternative na pampakain. Ayan. So, healthy pa rin sila talaga. Basta, ang aking ginagawa lang dito ay laging nagpapalit ng tubig. Basta napansin ko siya, ayan, yung may mga bula sila sa mga gilid. Ito medyo wala pa. Tapos na, kasi kapapalit ko lang siya kahapon. Ayan. Papansin natin, marami siyang parang dumi, ano? So, yan po yung mga tira-tira na mga kinain, yung mga dahon na yan. Mga dinahon. Habang kinakain nila yan, yan ang naiiwan, no? Importante po, walang mga bula sa gilid. Kasi pagka may marami po yung bula, ibig sabihin po, mataas na ang kanyang ammonia. So, yun po yung nakaka sama sa ating mga alagang crayfish. Yun po ay observation ko habang ayan po pala, meron ako dito na kabukod na lagyan ng ano, uh, water lettuce. So, yan po yung bula na yan na hindi nawawala sa gilid. Yan po yung palatandaan na mataas yung ammonia. Dito pa lang siya, uh, pinag-aaralan ko pag-aalaga. So, nang humihina sila kapag yung ating tubig ay mataas ng ammonia. So, ang palatandaan po ay yung nagbubula siya sa gilid ng maliliit. Ayan, ayan. So, bukas ay magpapalit ulit tayo. Kasi, kaya malimit tayo magpalit kasi konti lang siya, halos three inches lang yung taas ng tubig. Maliit lang po yung ating tub nito. So, kung medyo mataas yung tubig, matagal yun bago dumami yung ano ng ammonia. So, konti lang yung pakain natin dito. One time a day lang tayo magpakain. Tuwing ang pakain ko nga pala po dito ay P O one at saka P O two. Kasi yan pa yung kasama sa kapiti ko niya ng mga trio na to na crayfish. Hindi pa siya nauubos. So, pinaghahalo ko na. At saka, ano, may kasama rin siyang ano, Integra one thousand. So, yun. Ang ating uh, pinapakain.
So ito na yung ating mga azolla. Ayan, ilagay ko yung iba dyan. At saka ito. Ayan. So pagdating sa probinsya, lalagay natin sa trapal pond or sa concret pond. Oh, ayan. Ganda. Ito, flat na ganito sana yan, ganyan. Kaso ito pala, pag naka, two, two days na ngayon, umaangat na siya kasi maliit yung lagayan, no. Ayan, yung iba bumabaliktad na. So sikip na siya, kaya kailangan may uwi na at malagay niya sa malaki na pond. Minsan five or six ako nagpapakain. No. At yung kinakain iba niya ay yung dahon nga po ng talisay at saka itong mga azolla. May kangkong na rin po dito na nilalagay ko rin dito. So ito muna akin na try muna kasi kararating lang ng azolla. So try ko lang muna kung uh, uh, and then kakainin nila ano. So yan, may mga isda pa rin tayo dyan na maliliit. May kulay green. Ayan, no. Kulay green na isda. Ayan po. Sa lalim ng hose. At ang iba po ay nakatago dyan sa may bandang ilalim. May kapi na rin dyan. Saka yung goldfish. Ayan. Ayan. So, ayan, nakakalibang. Habang pinapagmasdan natin ito, lumilipas yung oras. At habang lumilipas ang oras, uh, napag-aralan din natin yung mga kilos ng crayfish at yung mga dapat nating uh, uh, maayos dito para nasa ganun ay hindi tayo mabawasan ng ating alaga. Kasi once na nabawasan, medyo may kamahalan din yung bili sa trio. So, uh, kailangan nating maging masipag dito. Habang hindi pa natin nakukuha yung tamang uh, pamamaraan dito sa pag-aalaga ng crayfish.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Mm. Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!